Ah, la, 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 la. Kapitana, magandang umaga ho, makikiraan ho din eh. Oy, magandang umaga, konsihala. Pasaan ka ga? Pakakisig mo ah, bisting-biste eh. Suot na agad ang pamaskaw. Kakisig ah. Naku naman si Kapitana. Sadya naman ho akong ganin magdamit. Bagayain, bagayin ho. Ay, kayo ga hindi napunta sa bahay ni Mang Federico? Federico? Yung asawa ni Aling Federica? Aba, ay di kayo matagal na yung wala. Oo nga. Ay di ka ngayon ho ang babang luksa. Hindi ka ho kayo nasasabihan? Ah, ngayon ga? Ay sa bilis niya naman ng panahon, ano? Isang taon na palang wala eh, si Mang Federico. Ay sa bait din naman nga ng taong iyon. Kaya nga ho, ay tayo na ho, sabay na kayo sa akin. Baka sabihin eh, wala doon ang kapitana, baka kayo hanapin. Tayo na ho. Ay, ano gang handa? Nabalitaan mo ga kung anong handa? Di kay kami ho ang nagluto doon kanina. Dalawang kalderong sinaing na tulingan at kanin ho ang aming niluto. Eh, inhula ho na kaya na ng pamilya eh. Basta ho may daos ang babaluksa ni Mang Federico. Ay siya, sabihin mo na lang ako hindi makakadalo. Ay, kitang-kita mo naman. Ay, katami kong pirmahin. Oh, eh, kailangan ari sa City Hall. Hindi na ako makakasama. Siya, lakad na ikaw. At baka ikay mahuli sa dasal. Sige ho, Kap! Magandang umaga ho ulit, Kapitana. Makikiraan ho uli. Magandang umaga, Konse. Abay, pasaan na naman ka ikaw? Pakakisig mo ah. Hindi ka na ata nakabihis. Oo nga ho eh. Hindi na nga ho nakabihis at nagmamadali. Ay, punta ho din eh, kina Aling Susima. Ay, hindi kayo ngayon naman ho ang papanluksa ng asawa niya. Ah, ngayon gayon? Abay, pagkabilis nga naman ng panahon. Kaya nga ho, Kapitana, baka ho kayo hanapin uli doon. Kahapon hinanap kayo eh, doon kina Mang Federico. Nako, nakakahiya naman nga eh. Hindi na nga ako nakapunta, hindi na ako nakadalo kahapon. Ay siya, Kapitana. Eh, hindi ko na ho kayo yayain ngayon. At kitang-kita naman ho eh, kadami niyo pang pipirmahan mga papel. Oo nga eh. Eh, ano gang handa ngayon doon? Tulingan ka uli.
Hindi ho, Kap. Tatlong baboy at isang kambing. Ang handa ho ngayon doon. Ay siya, ako'y mauna na sa inyo at baka humahuli sa dasal. Ay alam ko naman ho kayo hindi makakasama ngayon. Ay, ang dami niyo pang pirmahin mga papel diyan sa inyong lamisa. Ay, antay, at ako'y sasama. Mamaya ko na rin tatapusin. Ko, ay kakaya naman nung pag hindi nakapunta. Baka sabihin eh, walang pakikisama. Ay, mamaya ko na rin tatapusin gabi. Noong tulingan ang handa, ay marami daw gagawin hindi makakapunta. Busy-busy. Ay ngayon hong baboy at kambing. Abay, pupunta at nakakahiya daw. Nakakahiya. May sinasabi ka kakonse? Ala, wala ho. Wala ho akong binubulong. Ang sabi ko, tayo na. At mm, baka tayo mahuli sa dasal. Ay napakarami ho ng handa. Ay tiyak na tayo may baon mamaya pag uwi. Tayo na ho. Kaya nga. Ala, tayo na.